Ano? Hindi ko kinuha yan!
May gumalaw sa mga alahas ni Mommy. And nung tinanong ko kayo ng nanay mo, dininay niyo. Hulaan niyo kung saan nakita doon ng maid. Sa kusina. Kung saan nakita niya rin yung nanay mo na may sinusungkit sa ilalim ng ref.
Walang nangyaring ganon! At hindi ko alam kung paano yun napunta sa kusina! Hindi ko alam yan!
Huwag mo ibibintang yan kay Betsy. Matagal na siya nakatira dito. Walang nawawala sa gamit ng mami mo, Gina.
Well, Dad, there's a first time for everything.
Oo nga, first time. At sakto, nandito ka pa.
Wow, are you framing me? Hindi ko kailangan gawin to. Di ako desperada tsaka sinungaling gaya mo, Betsy.
Bakit ba galit na galit ka sa akin, Gina? Pinatawad ko na kayo sa ginawa niyo sa akin. At simula nung dumating ka dito, wala ako ibang ginawa kundi humingi ng tawad sa'yo. Kundi makipagkaibigan ulit sa'yo, pero ang tigas-tigas mo!
You know why? Because you're fake, Betsy.
Walang ibang nagtsatsaga sa'yo kundi ako lang.
Everything about you is fake.
Bakit kung makarea ka para kang inagawan, ha? Eh, alam mo naman na ako talaga yung gusto ni Gerald, di ba?
Bata pa lang tayo, materialistic ka na.
Ang gaganda na ito! Gagawin ko na lang to.
Ang bango! <laughs> Iba talaga pag galing Amerika, no?
Tita Connie told me na mukha kang pera. Hindi lang ako naniwala.
Nananamantala ka. Puro kayo abusado. Huwag ka nang babalik dito!
Huwag niyo naman pong pagbintangan si Betsy ng ganyan. She's my friend. And hindi po ako papayag na pagbawalan niyo siya na pumunta dito.
But you know, I see you for who you are now. Ginagamit mo lang si Daddy the way that you used Gerald to get a U.S. citizenship.
Ano? Kayo ang manloloko! And if I know, kaya ang bilis mo pumayag sa fake marriage na yan dahil gusto mo talagang agawin sa akin si Gerald. Dahil itong bata pa...
Stop! Stop! Tama na! Tama na kayong dalawa. Sawang-sawa na ako sa pag-aaway ninyo. Walang nangyayari. Tama na!
Ano yung sabihin mo?
Malinaw sa akin na hindi kayo pwedeng tumira sa isang bubong.
Dad, you're right. You know, you're right. Kailangan mo mamili sa aming dalawa. One has to go.
So binibigyan mo ako ng ultimatum?
No, Dad. I'm giving Betsy a chance to prove to you how much she loves you. Kasi kung mahal ka talaga niya, hindi siya papayag na nagkakaganito tayo. Hindi siya papayag na nagkakagulo tayo dahil sa kanya.
Tama ka, Gina. Oo, Robert. Anak mo si Gina. Nanay siya ng apo mo. At ayoko nakikitang nag-aaway kayo dahil sa akin. Hindi ko rin man matitiis kung magkakahiwalay kayong pamilya. Kaya, ako na lang aalis dito.